Awa kay Nanay Fely at pagkadismaya naman sa mga anak niya ang kumurot daw sa puso niya sa tuwing nakikita ang matandang namamalimos. Abby, humarap ka na. Galit siya, galit. Bakit ka galit? Ang sama ng tingin mo kay Tata, Abby.
Ganito po yun, mami. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos po, puro bunganga niya para kay nanay. Lagi niyang sinasabi, pabigat ka sa buhay namin, lumayas ka dito. At tapos po, pag wala pong naibigay si nanay, pagdating niya ng malimos, pinapagalitan niya, wala kang silbi, lumayas ka dito sa bahay. Yun ang lagi niyang sinasabi sa araw-araw.
Ayan,
Pag dumarating na maglabada siya, si nanay ang hinaharap niya, parang yung pagod niya, para matanggal siguro yung stress niya, pagod niya sa paglalaba, si nanay yung pinapagalitan niya lagi. Lagi niyang sinasabi, lumayas ka dito, wala kang silbi, wala kang kwenta. Kami na nakakarinig po, naiiyak na lang po kami dahil ako po, may nanay din po ako, pero never ko nasabihan ng ganun. Pero siya, wala siyang, sabi ko, wala kang kwenta, wala kang kwenta na anak, wala kang kwenta na tao para sa nanay ng asawa mo. Dahil wala kang asawa, siguro kung wala si nanay.
Lagi niyo po ba natutulungan si Nanay Fely?
Doon. Opo, alam mo, nung nasa ospital po sila, iniiwanan po nila walang pagkain. Darating pa siya, pagagalitan niya. Dahil hindi nakakalimot si nanay dahil ang lakas ng ulan.
Binubuhay ko yung mga anak niya.
So araw-araw po talaga may nangyayari sa kanilang dalawa.
Opo, opo.
So namamagitan po kayo palagi.
Hindi po ako namamagitan sa kanila, kundi tinatawag ko si nanay, dito ka kumain na sa bahay.
Yung mga anak niya. Namamaga. Namamaga na.
Si Nanay Fely ba, bago dito sa Maynila, saan po siya dati?
Sa La Union sila galing.
Sa La Union. Hindi ayaw po ni Nanay Fely umuwi ng La Union.
Opo. Wala na siyang uuwian po doon, sir.
Wala na siyang uuwian.
Opo.
Yung mga anak niya wala nang naiwan doon.
Wala po.
anim ang anak ni Nanay Fely, pero tatlo na lang ang buhay.
Opo, pero kalat-kalat.
Anong nangyari sa mga anak niyo? Anong nangyari sa mga anak niya?
Nagkasakit po.
Nagkasakit?
Yung isa po, binaril po.
Binaril.
Mm.
Isa tapos nagkasakit yung dalawa pa.
Opo.
Hay. At saka hindi nakapag-aral yung mga yon.
Opo.
Opo, mahirap kami.
Yes, it's a cycle, cycle, cycle. Yung pagkakamali ng nanay, inuulit na naman ng mga anak. Ayun, kaya kailangan lahat ng anak mo pag-aralin mo. At patapusin mo.
Opo nga po eh. Kaso po, ang mali naman po nila kasi lagi na lang nila ako sinisita niya. Yung lahat ng trabaho ko, pinapakialaman niya. Yun po nang ayaw ko.
Ganun talaga ang matanda.
Kasi po, sabi ko po sa kanya, huwag niyo na lang ako pakialaman dahil may isip naman ako eh. Hindi ko naman sila inaano, sabi ko.
Anong tingin mo, Tuesday?
Magagalit siya lagi.
Bakit porket iyo yung bahay, ate, parang ang hinuha ko sa nangyayari eh, inaano mo karapatan mong diktahan ang bawat galaw ng bukod sa nakakatanda na eh, dugo ito ng mister mo. Bakit ganun yung attitude, ate Tata?
Kasi po, minsan po, nimumura niya po ako. Yun po.
So nangunguna, yun ang nangunguna si nanay.
Opo, nagmumura po siya. Opo.
Mumurahin niya ako kahit wala naman akong ginagawa sa kanya. Dahil nagtatrabaho rin ako.
Tingnan mo, nung isang araw lang lumayas yan kahit na umuulan.
Hindi ko na ano.
Nangihingi-hingi sa mga kapitbahay para may makain lang.
Kaya sinasabihan ko siya.
Alam mo, ate ko rin parang ano ko napaniwalaan si Ate Abby kasi anong makukuha niya dito kung sinasabi niya yung naririnig niya lang tsaka naobserbahan.
Wala akong makukuha dito eh. Kami pa ngayon nagbibigay.
Wala siyang intensyong iba na napakinggan niya ito, nakita niya, naramdaman niya at nagbibigay lang siya ng opinion sa pangyayari. Wala siyang dahilan para ibaba ka, Ate Tata.
Hmm.
Katotohanan yung nakikita niya.
O eto naman, kakampi ni Abby si Fely, sa hirap ng buhay nila Tata, huwag sana siyang husgahan kung inuuna muna niya ang kanyang mga anak. Kulot, humarap ka na. Okay, o bakit si Tata ang kinakampihan mo?
Lagi niya pong dinuduro to, ma'am.
Dinuduro, pinag-iinitan.
Opo, opo. Napapansin niya po lagi kung ano po yung inaano ni nanay, ganun lagi.
Eh, ganun. <laughs> Paano kaya ito?
Nahihirapan ako.
Hindi po.
Oo.
Parang ang proseso ng isip ni Kulot eh, inaaway ka din, kaya pareho na kayo magtatag team kayo, aawayin nyo din si Lola.
Opo. Hindi naman po.
Parang nagkaroon pa kayo ng ano, team up, no? Laban kay nanay. Kawawa naman.
Di ka ba naawa?
Naawa naman po kaso minsan kasi ano po eh, dinuduro-duro niya po ako dun eh.
Kayo rin eh. Tatanda din kayong dalawa. Mm-mm.